Ano ba yung lumipad kanina bro? Paniki?
Paniki yan bro.
Sobrang laki nun ah.
Malaki yun. Pero kapag ano bro, mayroon nang kumakain ng pa- paniki bro. Masarap daw.
Sarap daw.
O, pero yung ano, yung ano ba, yung balat niya.
Binabalatan nila.
O binabalatan tapos yung karne ba? Wala sa ah, hindi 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 ako masarapan yung ano.
Sarap yung karne ng bal ano, paniki. Ano ba?
Ang kakain ako bro, pero yung tinai lang.
Makakain ka ba? Kinain?
Mm.
Uy.
Tambal daw kasi kaya
Talaga?
kinakain ko. Sus, no, sobrang sarap talaga bro.
So ano kaya yung paniki? Grabe, sobrang lapad ng pakpak niya.
Mm. Nawala na bro.
Saan kaya yan natutulog yung mga paniki, no?
Sa mga damuhan bro.
Akala ko ano na, akala ko manananggal.
Naku, naku bro.
Napakalaking paniki. Ha?
Pwede, pwede din mag uh, maging uh, mag-anyo ng manananggal ng paniki.
Paniki?
Hmm.
So ano kaya yun napunta?
Ay!
Ay, halala.
Ayun.
Ayun.
Bakit mo tinatawag na, bro?
Ang bilis naman lumipad. Paniki. Malaking paniki ito siya mga ka-explore. Saan na banda yun?
Bro, bro.
Ha?
Bro. Ay, iba, iba, iba yun bro.
Paniki ba yun?
Paniki yan.
Pero yung kanina, malaking paniki yung kanina. Hindi lang natin na i-video ba kasi hindi, hindi, wala pa kasi tayong plano mag, mag-intro.
Naglakad pa tayo eh.
So, napa-intro na lang tayo dahil may nakita tayo.
Malaking buwan ngayon, no?
Maliwanag yung buwan.
Maliwanag pala. Bro.
Pag maliwanag yung buwan,
Bro. Baka ano, no? Baka makasagupa tayo mananggal dito. Nako. Meron pa kayong mananggal ngayon, bro?
ewan ko. Baka simula nung nag-ano tayo, puro tiyanak na lang yung encounter. Wala na tayo na-encounter na manananggal.
Mm-hmm. Yung na-explore ko doon sa, ano bro, sa gubat, sa tingin ko parang kakaiba.
Oh. Bakit?
Kasi yung sinusundan ko yung tao ba,
Oo.
ano, sobrang liksi at ano ba, sobrang parang maglaho lang.
Ganun ba?
Tapos nakaabot ako.
May nakita kang tao doon?
May nakita kong tao tapos pag ano sa unahan, may mga aso. Patungo siya doon ba?
Talaga?
Tapos nawala siya.
Hindi mo ba nakausap?
Kinausap ko, hindi siya masagot. Tapos pag ano ko, may kubo pala doon sa gubat, sa ilalim ng puno. At maraming aso.
Uy.
Pag ano ko, pinuntahan ko talaga yung kubo, walang tao, aso lang. Parang naging aso ba?
Hmm.
Lahat ang nakatira doon.
Uy.
Ano yun, pinuntahan ko kanina. Kaya umuwi muna ako. Pagka ano pa mangyari.
Mala, ano ba? Saan ba yan banda bro?
Doon pa sa malayo bro. Bro.
Malayo yan dito?
Malayo dito. Malayo talaga.
Maganda bro. Puntahan natin yan sa susunod bro.
O sa susunod bro, puhon, puhon. Kapag ano, kapag uh, Hindi umuulan.
Mas maganda yung maganda yung panahon para hindi tayo ma baka maabutan tayo ng malaking ulan doon at magka
Maganda ang panahon. Hindi tayo agad ma... Oo. Mapahamak pa tayo doon.
delikado kasi sa gubat kapag masama yung panahon, baka mag mag landslide, ganun ba, mabagsakan tayo ng mga bato, matumba-tumba yung puno.
Sa mga kahoy. So yun po mga kadol, no? Uh, yung nakita po at napuntahan po natin doon, parang halimaw, no? Ang bilis tumakbo. Pero sa tingin ko ang maliit. Para siyang maliit, pero pag paano nakita ko nang yung kubo, wala na akong nakitang tao. Puro na aso.
Uy.
May malaki. Tapos ano bro, ginaganon ko ng sundang, itak.
Hmm.
Tumakbo sila. Natatakot pala. Takot pala sa sundang.
Naitak.
Naitak. Tumakbo sila. Kaya yun. Siguro hindi yun ano, ordinaryong aso. Uy. Yan bro. Bro, tara, tara, kadako bro.
Ay, paniki bro, yun bro. Malaking paniki.
Ah. Diyan pala sila bro, no?
Dito pala nag-ano yung paniki, oh. Ayan, oh. Nasa, oh, ayun oh.
Tura oh.
Oh. Malaking paniki bro. Oh, ayan oh.
Turo, turo bro.
Paano kaya yan mahuli bro?
Mosquito na raman bro.
Ha?
Mosquito. Pukot ba?
Yung kulambo?
Oh, kulambo.
Talaga? Yung mga ka-explore, merong uh, puno na may bunga. Kumakain yata sila dyan. Prutas pala yung kinakain ng ng paniki, no?
Hmm.
Uh-huh. At ano yung ano yung tibig? Tibig ba yan?
O, tubog.
Yung yung klase ng tibig niya, maliit yung bunga.
Oh.
Ayun, oh.
Nagliparan na.
Ayun, oh. Laki ng paniki bro.
Kumpirmado bro. Diyan sila kumakain sa puno, uh, bunga ng puno.
Kaya pala bro, binibinta, mahal yung bintahan ng ano, laman ng loob ng paniki. Ano daw?
Prutas pa, ay, ano, bunga ng kahoy yung kinakain nila.
Oh, ano na daw bro, anang gamot daw bro. Masukal na lugar.
Napakatahimik dito bro.
Hmm.
Parang wala naman sigurong mga masamang mga elemento nandito. Kung meron man, baka ano sila? Masyadong tahimik. Ano yun bro?
Palaka?
Ha?
Palaka.
Palaka?
Hmm?
Makakain ba yan?
Hindi.
Hindi.
Hmm.
Wala.
Ito bro.
Ang laki nun ah.
Sobrang laki yun. Parang hindi yun paniki ah.
Parang, parang paniki pa ba yun?
Ano yun bro? Parang sa tingin ko hindi na paniki yun ah.
Laki ng ano ng pakpak. Hmm. Saan ba banda yun bro? Dito?
Parang tumawa bro.
Ha?
Parang siyang tumawa.
Uy. Saan ba banda yun bro?
Dito yun oh, sa taas ha.
Dito, dito?
Hmm, pag ano natin sa palaka ba?
Parang dito, dito yun.
Hmm.
Malaking ano ng pakpak.
You know? Parang nandito bro. Oh? Yung pakpak bro.
Ha?
Pakpak nandito. Ha?
Lagaslas ng...
Oo nga oh. Nasa ibabaw.
Uy.
Nako.
Bro.
Ingat bro.
Baka meron talagang manananggal bro.
Nako, manananggal. Sa tingin ko bro, malapit na yata yung katawan dito kapag mayroong manananggal.
Uy.
Nandun bro, nag, nandun yun, sa damuhan.
Ha?
Yung, yung tunog ng pakpak.
Ano nga sa ano, sa mga ah, dahon.
Oh, hindi natin makita sila. Oh, biglang nawala yung paniki bro. No? Pero yung malaking pakpak.
Uy.
Nan, uy!
Wala, wala, wala.
Malaking paniki, magpakita ka. Kung paniki ka man.
Nasaan ka? Wag mo, wag mo kaming takutin kasi takot kami.
Ako.
Huwag ka magtatago sa punong kawayan. Wala siya bro.
Nawala na rin yung mga, mga paniki. Mula nung marinig natin yung malaking uh, pakpak, malaking tunog ng malaking pakpak, nawala na rin yung mga maliliit na paniki.
Ibon.
Ano kaya? Ibon kaya no? O paniki? Sobrang ano? Parang malaki talaga.
Kasi malaki, sobrang laki talaga kanina bro.
Tingnan mo rin sa likuran mo.
Oo.
Hindi natin alam, baka may biglang sumugod sa atin dito.
Biglang, baka biglang may ano ba? Takihin tayo bro. So yun mga kadol, may malaking pakpak no. Pero hindi namin siya nakikita dahil ah, baka nagano po sa ano, mga punong kawayan ba. Uy.
Bro, ano to bro?
Yun ang ginagawa yung kalakat bro.
Ito?
Mm-hmm.
Bakit iniwan to dito bro?
Hmm?
Bakit iniwan to dito?
Baka tinataguan yan bro.
Ha?
Baka ano ba, baka
Hindi na ba kukunin ng may-ari niyan?
kukunin pa yan.
Kunin yan?
Baka hindi nakarga sa motor.
Siguro nahirapan siya kasi malayo dito eh.
Mabig mabigat yan bro.
Ayan o, kawayan.
Yun ang ginagawa namin ng kalakat.
Yung amakan.
Makan.
Sino kaya may-ari niya? Uy, lala.
Oh, bro. Mayroon talaga bro.
Ha? Uy. Narinig mo?
Narinig ko talaga.
Ano ba yun yan? May daan ba dyan?
Daanan yan.
May daan dyan?
Hmm. Pat patungo sa ilog.
Hindi kaya may nakatira dito bro?
Hindi, ano lang, nagkukuha ng punong kawayan.
Ah.
Kasi,
Itong daan na to, sa ilog to, sa ilog to papunta.
oo.
Uh, nakakatakot naman itong lugar na to bro.
Oo nga bro. Pero hindi, hindi natin inas- inasahan ba ngayon na may narinig tayo ng ano, pakpak ng paniki.
Mm.
Pero malaking paniki, baka siguro bro, na nandito lang talaga siguro yung kat- katawan ng manananggal.
Yung, yung, yung hinala ko, baka manananggal na yun ba?
Manananggal talaga.
Ah, uh, ano lang, hindi lang siya masyadong nagpa, paano sa atin.
Sa napakita ba?
Baka minamanmanan lang tayo bro.
Oo.
Kaya alerto tayo, maghanda tayo.
Sige, sige bro. Handa tayo bro. So yun mga kadol, no? So ngayon lang kami nakaano dito mga kadol kasi yung ano namin, yung mga tiyanak na laging ano. Pero ngayon, malaking pakpak. Pero hindi tayo sigurado ha, kasi hindi namin nakikita. Dahil mala, ano, sobrang dumi. Ah, dumi. Sobrang matarik yung ano, yung punong kawayan kaya hindi natin makikita sila. Ano?
Parang walang tiyanak dito bro, no? Tahimik.
Wala bro.
Maliban dun sa malaking pakpak ay tiyanak, wala tayong narinig doon sa dito.
Kapag doon tayo pumupunta sa ma, sa yung dati natin pinupuntahan, yung lungga ng mga tiyanak, sigurado tayo doon.
May mga tiyanak doon. Dito wala, no? Wala tayong narinig dito.
Oh, dito wala. Ito bro ay ma, sobrang sarap to bro.
Ah, yung dabong.
Mm, okay.
Labong. Kawayan.
Sa o sa paklay. Oh?
Ha?
Nasaan na ka ba?
Uy.
Teka maya. Lah, meron talaga ba? Para narinig mo bro? O ako lang nakadinig bro?
May narinig ako pero mahihina lang. Hindi ko masyado ma... Ano talaga. Maliban dun sa malaking pakpak na yun, narinig, narinig ko yun. Ewan ko lang kung masya, ano sa camera. Malinaw ba yung pagkakuha sa camera yung tunog?
Kasi nasabay natin bro, sa boses natin. Pag tunog.
Nakapagsalita tayo kaya naghalo-halo na yung mga boses sa tunog.
Oh.
Hmm.
Ha?
May bumagsak na dahon bro.
Punta mo.
Uy!
Hey, hey!
Uy, yun nga bro. Laking pakpak bro.
Sa!
Uy! Nandun sa ibabaw ng mga kawayan.
Nasa babaw no?
Ha? Sundan natin bro.
Tara bro! Tara bro! Saan?